Hi, mga kapartners! Isa sa pinakamalaking pangarap ng bawat Pilipino ay magkaroon ng sariling tahanan at lupa. Kaya good news para sa ating mga kababayan na matagal nang nakatira bilang informal settlers. Ang Social Housing Finance Corporation o SHFC ay pinapabilis ang kanilang Enhanced Community Mortgage Program o ECMP. Target nilang maaprobahan ang 34 housing projects bago matapos ang October at ngayong buwan pa lang, 14 projects na ang aprobado. Ano ang layunin ng ECMP? Simple, bigyan ng formal na land ownership ang informal settlers. Kung dati nakikitira o nakapwesto lang, ngayon ay may pagkakataon na silang maging legal na may-ari ng lupa. Hindi lang basta titulo, kundi kasama na rin ang improvement sa komunidad gaya ng kalsada, drainage, tubig at kuryente. Ang kagandahan pa, ginagawa ito sa pamamagitan ng in situ relocation. Ibig sabihin, hindi ka na ililipat sa malayong lugar. Doon mismo sa kasalukuyang tinitirhan mo, gagawin itong legal at maayos para hindi masira ang trabaho at pamumuhay ng pamilya. Bukod dito, may mga vertical housing projects din sa San Juan, San Fernando, Pampanga, Davao at Tagoloan, Misamis Oriental. Layunin nito na magbigay ng modernong pabahay na abot kaya para sa mga low-income families. Para makasali, kailangan ang komunidad ay naka-organize bilang Homeowners Association o cooperative. Sama-sama ang request para sa pabahay. Waiting! Tandaan, kapag nakatanggap ka na ng housing unit, hindi ka na pwedeng umulit, pero ang bagong pamilya sa inyong household ay pwede pa rin mag-qualify. Sabi nga ng SHFC, ngayong taon ay inaasahang mahigit 5,000 pamilya ang magiging ganap na may-ari ng lupa at bahay sa ilalim ng programang ito. Mga kapartners, malaking hakbang ito para matigil ang pagiging squatters at mabigyan ng dignidad ang ating mga kababayan. Dahil sa ECMP, hindi lang bahay ang binibigay, binibigyan din ng karapatan at seguridad ang bawat pamilyang Pilipino. Kung may tanong ka tungkol sa housing programs or real estate concerns, huwag kang mahiyang mag-message or mag-comment. Don't forget to like, subscribe at i-follow kami sa YouTube, Facebook, TikTok at Instagram para updated ka sa mga real estate tips. This is Rold from Philippine Property Homes, your lifetime partner in real estate service. Kita-kits sa susunod nating video.